Ma'am, magandang hapon.
Gandang hapon po, sir.
Una sa lahat, ako po ay nagbibigay pugay sa inyo. Sumasaludo po ako sa inyo.
Salamat po. <laughs>
Napakabait niyo pong kamag-anak, tita, na inalagaan niyo po inyong mga pamangkin. Dahil ito pong nanay ay pabaya. Bakit po sa inyo po inintriga yung mga bata? Ano pong trabaho nitong si Minerva? Bakit gano'n ang nangyari, ma'am?
Sir, basta natatandaan ko lang po noon, 2013, nagkakalabuan na sila ng mister niya. So ngayon po, nagulat na lang kami ng mother ko na naghiwalay na sila. Tapos yung pong 23 years old, 13 lang po siya nung that time. Iniwan po siya dun sa ate kong panganay.
13, so 10 years ago pa.
Yes po.
Bakit daw po iniwan?
Hindi po sila nag-explain sa amin, sir.
Basta tinambak na lang dyan sa inyo, itong mga pamangkin mo, bahala ka na, ganon.
Yes, sir. Bali, yung po nga si Joshua po, 13 years old, iniwan po siya dun sa ate ko. And syempre po, sir, hindi naman siya sanay makitira sa iba. Kinausap niya po yung mother ko na doon na lang po siya sa nanay ko. Kaya kinuha po ng lola niya.
Anong trabaho po ni Minerva?
Hindi ko po alam, sir, eh. Hindi naman po siya nagsasabi sa amin noon eh.
So ano pong sinabi niya nung iniwan po yung mga bata sa inyo?
Ito po, sir. Siya po kasi yung kausap, sir, eh.
Bakit kayo iniwan at anong binigay na dahilan?
Yes po, sir. Sir, sa akin, sir, ano kasi, parang nung 2012 po kasi, buo po kami, pamilya.
Okay.
And then, nung nag 2013 po, nagka-problema po.
Okay.
So, hindi ko po alam kung ano pong problema eh.
Wala kayong kaalam-alam, kamuang-muang na yung parents nyo nag-away na at kayo iiwan na sa inyong tita.
Wala po.
So malaki adjustment yung nangyari sa inyo, nagulat kayo na.
Yes po, sir. Ano po kasi siya. So, buo po kami pamilya and then nagka-problema. So, di ko na po alam. Ang nangyari po kasi, umupa pa po kami sa ibang bahay. Nangupahan po kasi kami. Kumpleto pa naman po. Ano po yun, 2013, parang last quarter po ata yun, tanda ko. And then nangyari, kumpleto kami. Tapos yung tatay ko, yung Dennis De Los Reyes, parang nagkalabo-labo sila. Parang di pa ata bayad yung upa nun, sir. Parang,
So wala kayo naramdaman na may problema na sa bahay. Pero sabi mo, bigla na lang kayong iniwan.
yes, yun po, sir, di ba, 2013 po, last quarter.
Oh, the 2012, okay pa kayo, buo pang pamilya.
May Opo, opo.
2013, nagka-watak-watak na, pero wala kayong idea.
Yun po.
Hindi sinabi sa inyo ng mga anak, iwan ko na muna kayo sa tita nyo kasi may kunting problema lang kami.
Wala po, sir. Opo. Ang nangyari po, so papapalayas na kami sa inuupahan ng bahay kasi di po nakakabayad. Ito po, yung mga kapatid ko, parang inuwi po sa Valenzuela doon sa side ng tatay ko. Parang nagpunta po sa Bicol, no?
Watak-watak.
Bicol.
Nagkawatak-watak pa po sila, sir.
Yes po, sir. Tas kami, ako, eh, dito po kasi wala kayo sa lola eh. Sa side ng nanay ko. So, doon po ako nag-stay.
Magandang hapon po. Ma'am, anyari, ma'am, bakit iniwan nyo sila? Anong problema?
Sir, ito po yun. Iniwan ko sila 2014.
Opo.
2013, kapapanganak ko lang kasi noon eh, kaya hindi ko sila 2013 na iniwan.
Ngayon po, kasi wala na kami pambayad sa upa.
Okay.
Ngayon, yung asawa ko tamad. Kaya sabi ko sa kanya, iuwi mo ng Valenzuela yung mga bata. Hindi ko na kaya makisama rin. Kung iuwi mo yung mga bata at makikisama pa rin tayo sa angkan, no, hindi ko na kaya kasi ang tagal ko nang nakisama.
Okay.
Hindi ko na kaya. Ngayon sabi ko sa kanya, iuwi mo. Inuwi nila yan. Binawi lang nila. Ngayon, dahil nagalit nga ako doon sa tatay, sabi ko sa kanya, uuwi lang ako doon kung maibubukod mo kami ng bahay. Hindi yung makikitira tayo sa lola mo. Kasi mga kasama doon, matatandang dalaga po. May mga ugali po. Ang tagal kong nakisama po kasi kaya kilala ko na sila. Kaya ayoko na pong bumalik.
Okay.
Tapos po, lumalis po ako. Pero iniwan ko pa yun sa tatay. Nandun pa yung bahay. Wala na kami ibabayad. Sabi ko, alam mo sabi sa akin ng tatay, ikaw lang lang inaasahan ko. Eh, wala rin naman po akong trabaho ng time na yun. Tapos ngayon ho, sa tulong na lang din po ng mabubuting kaibigan ko, umalis ako. Kung saan saan ho ako namasukan. Isang linggo muna po ako nakatira sa Baclaran. Aminado ako dyan. Aminado ako dyan. Huwag yung pauungkat sa akin yung nakaraan kasi nakamove on na ako. Nakamove on na ako. Alam niyo yan.
Buti nga ma'am, nakamove on ka sila, hindi pa po nakakamove on.
Yun nga ho ang masama. Nagsusustento naman po ako. Nagsusustento. Pinili ko makapagtrabaho. Natutuwa ako 2018 po. Natanggap ako sa ospital.
Okay.
Naging blessing sa akin. Sabi ko, salamat para sa mga anak ko. Magbubutihan ko hanggang sa naregular ako. Pero nung 2018 na po yun, 2 weeks pa lang po ako doon sa trabaho, namatay yung nanay ko. Iniwan ko sila sa nanay ko, sa bahay ng nanay ko. Eh, wala, hindi ko kayang iupi. Wala akong tumutulong sa akin.
O sige, doon po sa nanay niyo. Pero habang sila po ay nakatira sa nanay ninyo, sa lola nila, kayo ho ba'y nagbibigay ng pera, sustento?
Nung una po, hindi pa masyado kasi nga po, ang dami kong mga utang nga po, mga naiwan. Pero nasa kanila 4 piece.
Okay.
Tulong din ho ng kaibigan ko, kaya ako napa 4 piece.
Okay. Pero bukod po sa 4 piece, kasi I know na hindi po enough yon, yung 4 piece, palit lang po yon.
Oo nga po, di ba po?
Sana ma'am, makukomplement yung income na ninyo na para mapabuti ng konti yung kanilang kalagayan is galing po sa sweldo niyo, nagbibigay ba kayo?
Ito nga po, nung wala pa po nga akong trabaho, kahit pa paano ho.
Nung nagkaroon pa kayo ng trabaho, nagbibigay kayo?
Nung umpisa ho, pautay-utay pa lang ho ang bigay ko. Nagbibigay po ako, nako, yung tatay nyo ang hanapin nyo, wag ako, dahil simula sa phone hindi nagbigay.
Pupunta ata eh.
Simula sa phone, hindi ako nagbigay. Di ba, pinabarangay pa natin sa Las Piñas, pa, Joy?
Ayun na nga sir eh, nakita na nila eh, natuntun na nila.
Di ba?
May anak na sa iba, bakit hinayaan pa ho nila?
Natuntan kasi iniwan ko si Andun dahil si Ann buntis, yung isang anak ko ho. Dahil binubugbog naman ng lalaki, kaya napilitan akong iwan dun. Kasi kung ako ang tatanungan, hindi ko kaya talaga umupa. Nakikitira lang din ako ng time na yun. Hanggang ngayon naman nakikitira pa rin ako para wag lang humabawasan ang sahod ko. Nag-birthday ito, <laughs> nagbigay ako ng bike. Gusto nila bike, magpapanda. Nagbigay ako kahit ipangutang ko sa credit card. Tapos nung nagpakasagsagan ng pandemic, nagbibigay ako ng mga grocery, bigas, kahit papaano konting halaga.
Pero ma'am, ang pagkakabasa ko rin sa kanila is, hindi lang ma'am kasi pera-pera lang yan eh.
Ganito nila ako, sir eh.
Siguro ang gusto nila yung presence ninyo.
Nandun na tayo, sir. Nandun na tayo, sir. Paano po ako makakapagtrabaho? Makakaano sa kanila? Eh, sa ospital po ako nagtatrabaho, sir, doon.
Pwede ka naman magtrabaho sa ospital, stay in ka ba sa ospital? Hindi, di ba?
Kasi nga po, ang laki ng pamasahe. Imagine niyo, sir, ang pamasahe ko araw-araw, 170. Kung ako po, araw-araw uuwi, ano pa iuwi kong pera sa kanila?
Ma'am, kung gusto niyo po talaga, ma'am, makakagawa kayo ng paraan na makakauwi kayo ng bahay para makita niyo mga anak niyo.
Saka, isa pa, sir, kaya
Anak niyo po ito.
nagkikita-kita kami, may ebidensya ako, nagmall pa nga kami.
No, ma'am, ang ibig sabihin nila, ang gusto nila, kasi yung salita na 2012, buo pa kami. 2013, wala na, nagka-problema.
Ay, hindi po.
So, sandali lang, ma'am, yung salitang yun, buo pa kami, ibig sabihin, gusto nila na magkasama-sama kayo. Yun po yun, ma'am.
Yung nga po kasi,
Hindi yung pera-pera lang talaga rito. Pangalawa na lang yung pera, ma'am. Of course, sino ba naman hindi nangangailangan ng pera? Lahat tayo para mag-survive. Pero ang nakikita ko sa kanila, ang gusto nila yung presence mo, yung pagmamahal mo bilang isang ina.
nandun na po ako, sir.
Mas, hindi ka ba napaplate, no? Mas gusto ka nila makasama kay tatay kasi sabi mo, bakit hindi yung tatay nyo hanapin nyo, ba't ako? Of course, eh, mahal ka nila eh. Kaysa sa tatay nila. Hindi ka ba na-flatter doon?
Talaga nung time na yon, kahit pa paano nagbibigay ako. Nag-umpisa lang naman to ng gantuhan nila, nung sinocial media nila ako, na puro kalandian lang daw ako. At hindi ako nagsusustento. Nasa cellphone ko po lahat yan.
Ang gusto lang naman namin, magkaayos kayo.
Magkakaayos, anak, may pamilya na, di ba?
Ayun na nga, eh kami lang naman yung kailangan.
Di ba?
Ilang taon na kami, ma? 8 taon nga lang ako nung iniwan nyo kami, di ba?
Kasi kailangan ko rin magsakripisyo, anak eh.
Ayun na nga eh, ba't hindi mo kayang gawan ng paraan?
Alam niyo yun eh. Hindi ko kaya, minimum lang ako 537. Hindi ko kayang umupa. Kaya nga iniwan ko muna kayo sa bahay ni nanay eh. Gusto ko nga palagyan ng third floor yun para kahit papano may matitiran tayo.
O, iniwan mo kami tapos ilang taon mo kaming tinengga, ma.
Pero kahit papano naman anak, sumusuporta, bumabawi ako sa inyo eh. Buti sana kung hindi niyo ako nakikita kahit isang beses eh.
Kailan na lang, ma? Ilang taon na?
Pag sinabi niyo magmal tayo, may bibiling kayo, di ba?
Magkikita tayo.
Nagpupunta naman tayo.
Oh, tapos magkikita tayo isang taon, isang beses? Ano yun?
Siyempre kasi may pasok ko, may trabaho ko, tapos nag-pandemic.
Oh. Wala ka bang day off?
Kayo ba, Ma'am Minerva, meron ng bagong kinakasama? Yes or no po?
Wala po, boyfriend lang po.
Okay. Boyfriend lang. So, walang problema.
Pwede niyo naman patawag, sir.
So, ibig sabihin, yan yung isang dahilan kung bakit wala kang time sa kanila, pero meron kang time sa boyfriend.
Si Edsel, nandiyan po sa labas. Sir, kung sa boyfriend po, by cellphone na lang po kasi kami ngayon. Kasi nung nasa hospital po ako, nag-pandemic, na-COVID ako.
Okay. Pero okay ba sa inyo, ma'am? Gagawa po kami ng paraan kasi ito yung gusto ng mga bata na magkasama-sama ulit kayo. Minus na dun sa tatay kasi hindi naman nila hinanap yung tatay, ikaw ang hinahanap.
Oo. Oo.
So magsama-sama kayo.
Oo. Payag po ako.
Hindi, Sir Raffy, gusto rin po namin makausap yung tatay namin nung magkaayos po talaga.
Oh, magkaayos sila. Okay.
Sabi po nila dadating daw eh. Inaantay ko nga din po.
Okay, nasaan si tatay? Ah, wala. Wala si tatay. Paano yan? Ah, si tatay, tinabla tayo. Sabi darating pero hindi dumating.
Pero at least itong si nanay nyo, kahit papaano, si mama, andito.
Sige po.
So ano bang gusto niyo mangyari?
Kung sakaling mabubuo po, ayaw ko na po kasi. Baka lang po maulit yung dating ginawa nila.
Ayaw mo nang? So ayaw mo na magbalikan silang dalawa?
Opo, maski po sustento na lang po yung mabigay nila kasi po okay naman na po kami sa side ni tita. Ayun na lang po yung kailangan na nakapag-aral na po kami ng maayos.
Okay.
Kung tutuusin nga po may negosyo na rin po ako eh. Kumikita na rin po ako ng maski magkano lang.
Ang galing naman. And you're only 16 at kumikita ka na.
Opo, nagtitinda po ako ng mga necklace na ganito para lang po may mapang sa sarili ko.
Napakabuti mo. Wow.
Di ba pinapatignan ko?
Ilan taong ka na?
Kilala nila yan, sir.
Ha?
Kaibigan ko pa lang ho, nakilala nila yan.
Kaya nga kayo nag-away ni Dennis, di ba? Dahil dyan.
Anong kagawin kami ni Dennis?
Di ba pinag-aawayan niyo yan ni Dennis dati nung nandun pa tayo sa Griarte?
Kaya nga, binabato niya sa akin kasi siya ang may babae. Di ba may anak na?
Di ba ikaw nga nanguna?
Ha? Hindi ako nauna.
Kaya nagloko si Papa kasi ikaw yung nanguna, ma.
Ay, hindi. Kahit si Ana alam yan.
8 taon lang ako noon pero alam ko ma, naaalala ko pa.
Hindi ako. Kinukwento sa akin ng ate mo yun. Chinachat ako ng ate mo.
Kinukwento.
Ma, si Papa, ganito, ganyan.
O, nasan ka?
Ka-text ng Papa mo ng ate mo.
Tsaka nung iniwan niyo kami sa Valenzuela, nag-aaral ako noon, grade 4.
Ah, ba't kala mo ba hindi ako nag-iisip sa inyo noon?
Si Anan, binibigyan ako ng 20. Iniisip, wala kaming kontak sa inyo ni Papa noon, ma.
Kailangan ko lang talaga magtiis. Noong time na yun kasi anak, wala akong trabaho eh. Pero nung nagkatrabaho ko, kinontak ko naman kayo ba?
Walang trabaho. Oo. Kailan pa, ma? Ilang taon kami natenga?
Di ba? Pati kuya mo, pinag-aral ko, pinagtapos ko kuya mo, di ba?
Oo. Oo. Aani mo si Kuya, inasan ba yun, ma?
Binaligtad niyo pa ako.
Hindi sa binabaliktad ka, ma. Totoo lang yung sinasabi ko kasi ma, ilang taon kami. Tignan mo, 8 taon ta 17 na ako. O ilang taon nang natenga, tas kailan ka na lang nagparamdam.
Di ba naglayas ka? Ano sabi sa akin ng Tito Raniel mo?
Oo.
Dito na lang yung mga bata, ate.
Oo.
Magtrabaho ka, dito na lang sa akin.
Kasi, kaya naglayas kasi broken family nga eh. Wala yung tatay, walang nanay.
Ayun nga, tsaka,
Anong gagawin ng bata?
Hindi, kasi nga po, ginugulpi nga daw po ng tiyahin.
Maglalayas nga talaga yan. Walang bibigyan ng direksyon at guidance. Ma'am.
hindi kasi kami nagkakaintindihan ni tita noon. O tas nangingi akong tulong sa'yo, bibigyan mo ako biskwit, biskwit, ano yun?
Bakit? Gaano bang kalaki ang sahod ko? Ilang kayo?
O ayun nga eh, bumuo kayo ng pamilyang marami, tas di nyo kayang sustentuhan, ma, ano.
Ah, ganun ba anak? Hindi ko kayo nasusustentuhan?
Oo, binibigyan mo kami, kapos. Oo, tas ilang taon pa.
Ganun ba yun? Hindi ako nagsusustento? Hindi, at least narinig ko sa bibig mo, hindi ako nagsusustento.
Oo, sige, panindigan mo, ma.
Asan ang mga cellphone na binigay ko sa'yo na winalamot, na sira mo?
Nalaglag, di ba?
Ha?
Oo, di mo alam, di ba?
Nasaan?
Kasi ayun yung ginagamit ko sa negosyo ko, kailan lang
Nasaan yung mga binigay ko sa inyong gitara? Nasaan yung kada hingi nyo, bigay ako? Doon na nga lang ako bumabawi eh.
O, ayun na, bumabawi ka na lang, susumbat mo pa.
Doon na nga lang ako bumabawi eh. Nagagalit kayo sa taon to?
Ba't ako magagalit dyan?
Ha?
Sino ba yan? Karapat dapat bang magalit dyan?
Bago naging kami to, ang laki ng utang na loob ko rito. Hindi ko pa naging boyfriend to.
Wala akong pake dyan.
Malaki na utang na loob ko rito.
Maski magsama pa kayo, ma.
Ilang taon kong kinikimkim tong galit ko sa inyo.
Ha? Di ba? Ikaw, Pao, bakit mo ako binlock? Ang ganda-ganda ng usapan natin sa Messenger. August 3, binlock mo ko. Ha? Itatanong ko pa mga kailangan yung gamit sa eskwela pero hindi ko na kayo makontak.
Ah, sino po nag-block?
<laughs> Siya po.
Okay. Ba't mo block nanay mo? Itatanong pala kung ano mga kailangan mo para maibigay.
Ma, di kita binlock. Ikaw yung nang block sa akin.
Nung unang-una, binlock ko kayo. Kasi ang sabi ng doktor ko, kasi sir, type 2 diabetic po ako, 15 years na po.
Opo.
High blood po ako, saka po neuropathy, saka yung mata ko po kasi malabo.
Meron po kayong tinitik na maintenance. Kailan mag-maintenance po kayo, ma'am?
Wala nga na nga po kasi nagbibigay ako sa kanila kasi nga kulang.
Pero meron po sa mga health centers, sa mga barangay, pwede ko kayo i-refer na para makakuha kayo ng libreng maintenance ng mga gamot, lalo na po sa inyong sitwasyon. Sige po, tutulong ako dyan.
Salamat po, sir.
Pero bago niyan, kailangan po ma'am, tumulong din kayo sa mga anak niyo.
Tumutulong naman ako, sir eh. Kaya lang kasi siyempre hahatiin ko, magbabayad pa ako ng utang.
Okay. Okay.
Hindi ko naman po kasi sir kaya lahat eh.
Magkano bang binibigyan yung tulong sa kanila monthly po?
Sa ngayon po hindi ako nakakapagbigay, mga supplies lang po.
Okay. Siguro po, i-budget niyo po yung sweldo niyo at tingnan niyo po kung magkano maibibigay niyo sa kanila on a regular basis.
Ko, sir, pinupursige ko na makatapos sila. Hindi ko naman po kaya, sir, lahat. May dalawa rin po akong anak. Tumutulong lang po sa akin yung asawa ko o yung kinakasama ko.
Magkano po ang sweldo niyo, ma'am?
Sir, nagtitinda-tinda lang po kami ng ulam. Magkakatuwang po kami.
Okay. Na Minerva, sabi mo minimum ka lang at marami kang utang. So, talagang lumalay ka sa responsibilidad. Samantalang itong si tita, nakayanan niya, nagtitinda-tinda lang daw siya at meron siyang sarili mga anak. Bakit niya na itaguyod, masuportan itong apat mong anak?
Nagbigay ako ng puhunan sa anak ko.
Ah, nagbigay kayo?
Nagbigay ako ng puhunan.
Okay, that's good.
Huwag niyo naman akong pasamain.
Ah, nagbigay naman pala, in fairness.
Nag-umpisa lang naman to sir kasi sa bills.
Magkano po ang binigay niyo?
5,000 pinangutang ko pa yung maibigay lang sa kanila.
Okay. Well, maging fair po tayo dito ha, tita at dun sa mga anak. Maging fair tayo rito ha. Gusto ko wala tayong takipan dito. Dapat transparent kayo rito. So, totoo nagbigay ng 5,000 para pampuhunan.
Yes po. Nakiusap po ako sa kanya na gusto kong magnegosyo. Na kape-kape, ganon.
Okay.
Nag-usap naman po kami.
So, totoo nagbigay siya ng 5,000 pang.
So, nagbigay. Opo, meron po.
So, kumusta na yung 5,000 na binigay niya bilang puhunan?
Wala na.
So, may 2.5 pa po, sir. Siyempre, pinapaikot ko po yun pag nagtitinda po kami.
Nagtitinda ka ngayon.
Yes po.
Ito na yung tinda-tinda nyo.
Bukod po yun, yung sa akin po yun binigay niya.
Meron kang tinda. Tapos itong isa, nagtitinda-tinda ng mga necklace.
So, bukod. Bukod po siya, sir.
Akin po, sa solo ko lang po talaga.
Sarili, sino nagpuhunan yan?
Opo. Ako lang din po, binenta ko po yung skateboard ko para lang po makabili ng gamit.
Ang galing mo na, madiskarte ka. Yayaman ka pag lumaki ka. Oo, madiskarte ka.
Sana po.
Yayaman to. Marunong sa buhay. Sige, tapos yung isa binigyan ng 5,000. Okay. So, Kung ganun pala, kahit papaano, yung nanay niyo pala, hindi naman naging pabaya pala. Kasi ang pagkaintindi ko parang siniro kayo totally. Hindi naman pala. Yun lang, ang pwede niyo maibutas sa kanya is bilang isang ina, hindi man lang kayo dinalaw-dalaw, mas inuna pa niyang kanyang boyfriend, yun lang siguro.
Simula nung umalis siya, nagpakita nung namatay ang nanay ko.
Mm.
Doon lang po siya nag-start mag-abot-abot. Hindi pa po continuous yon. Tapos po kada bigay, sasabihan ng anak, bakit ubos na? Magkano bibigay mo? Minsan 1.5. Sa isang linggo nila, kinukwenta mo si Badjoy.
Di ba dapat, Nay, yung tatay din nila?
Yun nga po, sir,
Oo, sir.
Ma'am Marisa?
ako na nang ako eh.
Kaya nga po, sir, nandito kami eh.
Okay, yung tatay din po.
Gusto po namin talaga na malabas silang dalawa. Kasi para po maging fair kami.
So, kakasuhan na lang natin yung tatay nila
Para, nasa kanila po yun, sir.
Sige po, go po ako.
para lumutang. Mm.
Sa totoo lang, sir, hindi naman ako talaga yung nagpursige pumunta dito.
Opo.
Ayan po, kasama po yung mga bata.
Salamat po sa pagsama nyo.
Kahit,
Kasi nakita ko dito, Ma'am Reniza, tama lang na habulin ng mga bata yung nanay kasi lalo pa sila, mga minor pa, kailangan ng support sa nanay. However, habulin din natin yung tatay.
gano'n na nga po, sir.
Kasi kung nakafocus lang tayo kay nanay, eh di si tatay ngayon, pinagtatawanan tayong lahat. Buti na lang at nilibre niyo ako. Di ba?
Hindi po,
Dapat si tatay, habulin din natin. Ngayon, kung ayaw niya makipag-usap sa atin, kasuhan natin.
ayun na nga po, sir eh.
Abandonment.
Kasi hindi ba, kaya rin po kami
At least siya kahit papaano, nagpakita sa atin. Thank you po at nakipagkita ka, ma'am.
lumapit dito, sir, kasi wala nga kami access sa kanila. Ito, ayaw ibigay yung exact address niya. Ilang beses, bawat okasyon, sinasabihan kita noon, pumunta ka dito, Pasko, dito ka matulog. Tabihan mo yung mga anak mo. Oh, ang dami mong, hindi ako pwede, ang daming ganon, ganon, ganon. Pero kung tutuusin, nanay Kay, magagawa mo ng paraan yun. Yung isang gabi lang hindi ka makatulog ka nang hindi mo kasama anak mo, ang sakit sa dibdib noon.
Sir, excuse me.
Paano mo kinakaya yon?
Ay, kung alam mo lang, gabi-gabi umiiyak ako.
Ha? Ay, kung alam ko lang. Ay, talagang pa.
Nag-umpisa lang naman talaga ito paggaganyan niyo sa akin.
Ay,
Mula nung hindi na ako makapagbigay ng pambayad sa bills, di ba?
wag mo akong kukwentahan kasi kailan ka lang naman.
Di ba? Di ba?
Kung dapat ako nga yung magkwenta eh.
Ha?
Kung kami lang ng pamilya ko, wala ako utang din.
Bakit?
Alam mo kung ba't ako nangungutang?
Nakakatulong mo rin naman yung mga anak ko sa pagtitinda, di ba?
Ayoko makita, ayoko maranasan ng mga anak mo na hinuhugutan kami ng kontador.
Di ba? Ha? Ha?
Totoo yan. Alam nila yan. Yung pagkain nila araw-araw, ano sabi ko? Basta may tinda tayo, makakakain kayo.
Sir, pati po rin yung anak kong may asawa na.
Sige.
May kalibi na ginugulpe. Sumusustento, nagbibigay pa rin din ako doon. Hindi lang nga nila alam. Kasi sasabihin lagi ni Badyo, ginusto nila yung pabayaan mo na sila. Puro ganun. Bilang ina, hindi ko rin naman humatis kahit may pamilya na yun.
Galing.
Ma, nagbibigay din ako dun kay ate. Hindi niya ba sinasabi sa'yo? Yung kinikita ko ng 500 minsan binibigay ko na lang dun para lang may mapangkain eh.
Hindi ko na alam yun, anak. Kasi kung sa inyo, wala akong galit. Wala akong galit sa inyo. Galit ako sa tatay nyo. Sa inyo, wala akong galit.
Kami rin eh. Kami rin, may galit din kami dun.
Wala akong galit sa inyo.
Ma'am Minerva, willing ho kayong tumulong sa abot ng inyong mga kaya.
Tumutulong naman po ako, sir eh.
Kasi minimum lang nga kayo daw, sabi nyo. Pero huwag nyo pong gamitin yung salitang minimum lang sa ngayon, hindi ko kaya, wag po. Kayanin nyo po.
Kinakaya ko naman, sir, kahit na 50 na ako.
Dapat po talaga. Kasi mga anak niyo po ito eh.
Kinakaya ko, sir.
Kahit na po, kahit na 50 kayo, 60 kayo, kayanin niyo po kasi anak niyo po sila hanggat sila po ay minor at wala pang mga asawa, responsibilidad niyo sila, ma'am.
Kaya nga ayoko mawala ng trabaho, sir, eh.
Responsibilidad niyo po sila.
Alam ko naman yun, sir.
Siguro po maintindihan ito ng boyfriend ninyo. Tama? So siguro pagtulungan niyo po si boyfriend kung talagang ikaw boyfriend, mahal mo itong si Ma'am Minerva at pasalamat ka, walang demanda nangyari dito dahil bawal kung tutusin dahil kasal naman pala itong si ma'am kay sa kanyang mister. So, magtulungan kayong dalawa para ma-fulfill yung gusto ng mga anak nitong si Minerva para hindi kayo magkahiwalay na maibigay yung nararapat na suporta sa mga bata.
Sir, sa pagtulong lang po sir, simulat sa pool pa po, tumutulong na po ako sa kanila.
Sige.
Kasi alam ko po yung istorya ng pamilya po nila. Broken family po, din tumutulong po ako.
Okay.
Hindi pa po kami mag-girlfriend po nito, natulong na po ako. Kahit po nung hindi pa pandemic at pandemic po, kapag nag-grocery po siya, dinadaanan ko po lahat ng pinamili niya, binibigay ko po sa kanila. Yung mga cellphone, sabi niya binigay niya, dito po at saka doon. Nagsabi po siya sa mother ko na, "Tita, baka may ano ka." Binigyan po siya ng mother ko. Kaya wag po sasabihin, Beo, na wala kang pakialam sa akin. Ha? Una, hindi.
Wala talaga, wala. Di kita kamag-anak kaya wala akong pake sa'yo.
Oo nga, pero sana isipin mo na lang yung tulong na binibigay ko sa inyo.
Teka lang po, sir, ah.
Tingnan po kung paano natin pwedeng mabuo ito, meaning yung mabuo na yung pangangailangan ng mga bata in terms of sustento. At itong si Dennis De Los Reyes, sasampa natin ang kaso. And then, papagawa din po ako ng assessment sa DSWD kung ano talagang pangangailangan ng bata, yung mga bata, ano yung sitwasyon nila.
Ay, sir, excuse me, ah.
And then, malay nyo, baka meron din po ako maitulong.
Opo. Oo nga po, sir. Yung isa ko po siyang anak na yun, alam ko po yan PWD. Hindi ko lang po yan napa-assess kasi mahal. May sariling mundo yan, alam ko.
Okay. Then,
Yung alam ko, maliit pa lang po. Kaya lang, hanggang sa kinalakihan na, siyempre po, nakakahalubilo niya mga normal na tao.
okay, the much better na dapat ma-assess talaga siya.
Yun lang po ang gusto ko ma-assess.
So, baka meron tayong makuhang ayuda din separate sa DSWD dahil siya po isang PWD at minor.
Oo, di ba po? Katulad po niya, nabugbog daw kagabi.
Ano nga nangyari? Napansin ko ano nangyari sa sugat?
Kasi sa inuman.
Umiinom ka na. Ilang taon ka?
Kaya dito ka.
18 po.
18.
Na po.
O yan yung problema kasi, Ma'am Minerva, pag wala yung mga magulang, ayan, napapariwara yung mga bata tulad nito, napapainom na, napapabarkada. Eh kung nandyan sana yung mga magulang, nabibigyan ng guidance, di po ba?
Oo, nandun na po ako, sir. Kasi kahit papaano naman nagbibilin din ako sa mga kapatid pagka nakakausap ko. Tumulong kayo dyan, makisama kayo dyan.
So ganitong gagawin po natin.
Pinakikiusapan ko naman ho sila.
Eh, total, andito si Atty. Garrett nasa building. Papakiusap natin sila kay Atty. Garrett, gagawa ng assessment sa legal na aspeto.
Kasi itong si Mr. De Los Reyes ayaw lumutang. So siguro kasuhan to. And then kami naman po on our part, DSWD po, papagawa natin assessment kung ano pwede maitulong sa mga bata, lalo na dun sa PWD nga. And then baka ako po may maitulong din. So gagawa muna tayo assessment. And then of course, willing po kayo tumulong, tama? Dapat lang dahil kapag hindi, makakasuhan din kayo.
Oo naman, sir. Kaya nga ako nagtatrabaho, sir, para sa kanila. Hindi para sa boyfriend.
Magkano pong...
Kasi yung boyfriend mas malaki ang sahod kaysa sa akin.
Okay. Okay, good. So magkano po ang may commit mo na gusto nilang marinig? Yun yung importante. Sa tingin niyo po, kada buwan doon sa sweldo mong minimum, magkano po ang pwede mo ibigay? Hindi pwedeng, hindi ko alam. Dapat alam mo.
Siguro sa ngayon po, 3,000 a month. Kasi may mga utang pa rin naman ako, sir.
Okay.
Paano naman yung mga gamot ko? Hindi ho ako talaga nagme-maintenance. Kahit ho pa-check niyo ko ngayon, hindi ako nagsisinungaling, sir. Kahit pa-BP mo ko ngayon kasi alam ko, sir, iba pakiramdam ko ngayon.
Okay. Sige po. So 3,000. And then tingnan natin sa assessment na gagawin ng mga abogado natin sa DSWD and then habulin din natin po yung mister nyo. Wag lang po kayo. Dapat yung si mister kasama rin po dito dapat sa diskusyon na magbigay siya ng commitment kung magkano kaya niya itulong. Okay?
Sige, sir.
Sige, ganun po muna, no?
Ito pa, sir, habol ko. Na-COVID ako, pinagtawanan pa nila ako.
Dapat di pinagtatawanan yung COVID.
Pinagtawanan ako dyan, COVID ko.
Huwag natin.
Sir, ganito po yan.
Nandyan, dala ko yung mga...
Yung mga anak niya sa dami ng kasinungalingan sinasabi niya, halos hindi na rin maniwala.
Ano kasi
Ah.
Nakikita niyo naman ho, sir, kung paano
sinungaling sinabi ko?
So akala siguro na palusot lang yung COVID kaya tumawa.
sumagot.
Okay.
Sir,
Pinagtawanan, hindi, sir, pinagtawanan nila ako, nilait nila ako.
kada may okasyon na gano'n, lagi may sakit.
Ay.
Sige po, doon sa, nandito si Attorney Gar sa building, i-assess and then DSWD. And then kung ano po may tulong ko, tutulong ako. Pero assessment muna from the DSWD. And then doon sa legal namin, ha? Sige po, ganun lamang. Salamat po sa pagpunta. Salamat po. Okay ka lang po, ma'am?
Sir, sa totoo lang, kanina pa ako hindi okay.
May naka-standby na po tayo.
Ah, diabetic.
May medic na po tayo.
Pinilit ko lang sila, sir, harapin.
May medic, sige. Ayan, yan po, may medic tayo.
Ito po.